Charan! Welcome back to our YouTube channel! So today's video, ako ay magluluto ng breakfast namin at ang lulutuin ko ay eto. Tuyo na sapsap at dalawang egg. Tapos, magpa-fried rice ako dahil marami kaming kanin. At si Love ay may trabaho pa. Alas 11 na out niya dahil alas 2 na yung in niya. Ayan. My love, my darling. So, mamaya ay magluluto ako ng merienda namin. Ang gagawin ko ay buchi. So, request ng aking my love. Ayan, request niya yung buchi dahil may ano kami dito eh. May glutinous flour kami at meron din kaming sesame seeds. Ayun. So, mamaya, abangan nyo ang aking pagluluto ng buchi. Di ba, love? Yeah. Ayan, nire-ready ko na lang yung food na lulutuin ko para pag out ni Madam, ready to cook na siya. So, ayan. Ito yung pang fried rice at mga ano niya, mga lahok, bawang at sibuyas. And egg na i-scramblein ko. Meron ditong kamatis at sibuyas. Nilagyan ko siya. Tatlong egg yung ginagamit ko dito para madami naman, sabi ni Madam, sabi ni Love. At ito ang tuyong sapsap. So, ayan guys, mag-start na tayo magluto at ginanito ko yung buhok ko dahil sobrang init, sobrang tirik ng araw. At anyway, mag-start na tayong magluto. Ayan, mainit na yung oil natin at ilagay na natin tong itlog. Uunahin ko tong scrambled egg para ano. Tapos next yung fried rice. Ayan. Sarap ng scrambled egg with kamatis and sibuyas. Ayan. So, ayan guys, okay na yung scrambled egg. Ang next na lulutuin ay fried rice. Pero, gusto ko na maraming garlic sa fried rice. Kaya, unahin ko muna pagprito yung garlic. Ayan. Gusto ko medyo tosta yung garlic ng fried rice.
So, ayan guys, may pagka-brown-brown na, hindi pa, may pagka-brown-brown na yung ating garlic at ilalagay na natin itong sibuyas. So, ayan, ilagay na natin ang ating kanin. So, ayan, nalagay ko na yung kanin at nahalo ko na ang kanin at garlic. Titimplahan natin ng salt at pepper. Ayan, nalagyan ko na siya ng salt at pepper. Hahaluin na lang natin ito. Hahaluin ko muna siya guys. Hahaluin ko muna to guys at ipapakita ko sa inyo mamaya ang pagtapos na.
Charan! Ito na po ang aming brunch today. At meron ditong tuyo na sapsap, fried rice, at scrambled egg.
Ayan, ready na yung aming brunch at love, ready na yung pagkain natin. Brunch siya guys kasi breakfast at lunch. Alas 11 na kasi. At huwag kayong mag-alala dahil kumain naman kami ng tinapay kanina at nagkape na rin kami. So tayo ay kakain na, baby.
Yes.
Kain na tayo. Guys, naglaga pala ako ng munggo, ng konting munggo dahil gusto ko may munggo yung buchi. Lagyan ko siya ng munggo sa gitna yung buchi para hindi naman masyadong umay pag cheese lagi yung buchi. Gusto mo ng cheese?
Yeah.
Kaya nga, lagyan natin ng cheese, lagyan din natin munggo para hindi naman maumay. Cheese daw gusto niya. Cheese gusto mo?
Anong lasa nun munggo?
Yung buhok mo, oh.
Plus cheese.
Eh, yung buhok mo. Busy siya, guys. Hindi natin makausap. Ayan. Dito lang muna ako habang hinihintay ko sa love. Ito na yung munggo na nilalaga ko kanina. Dinidrain ko na siya. At palamigin ko bago ko siya ilagay doon sa ating buchi. So, takpan ko muna siya dito dahil maya-maya pa naman ako magluto ng buchi. Mga lao na. Mag-start na ako sa paggawa ng buchi. At tapos na kami kumain. Love na.
Yep. Sarap.
Sarap.
Ay, my baby!
A few moments later.
Hello! I'm back! And now ay gagawin ko na yung buchi ng aming merienda. So, ito siya. Oh. Ayan, niready ko na yung glutinous flour. Nilagyan ko ng sugar, munggo, and cheese. Konti na lang yung cheese namin, guys. Buti na lang may munggo akong nilaga kanina. And then, tubig. Ilagay lang natin ang tubig sa glutinous flour na may sugar. Unti-unti lang natin ang paglagay, guys, para hindi naman masyadong basa yung ating glutinous. So, ayan. So, ngayon, gagamitin natin ang ating kamay. So, ayan, naghugas na ako para mas mabilis ang paghalo-halo. Guys, okay na siyang bula-bulahin. Bilog-bilugin na natin ito at lalagyan natin ng cheese and sesame seeds. Ayan. Hi guys! So, bibilugin na natin ito dahil gutom na daw ang aking love. Ayan, bilog na siya.
Nabilog ko na lahat at lagyan na natin ng cheese at munggo. Ang init, parang uulan, no? Kasi napakainit, lagyan natin ng cheese. Hi guys! So nabilog ko na lahat at nalagyan ko na din ng cheese at munggo at sobrang init dahil parang uulan guys, makulimlim ang langit. So, ayan, ito yung may cheese at ito yung mga munggo. Konti lang yung may munggo guys dahil mahirap pala lagyan ng munggo sa loob dahil magbabasa siya. Kahit dinidrain ko na yung munggo. So ayun, konti lang. Ito yung cheese. So, i-roll ko na sila sa sesame seeds.
So, yan guys, nalagyan ko na ng sesame seeds at ready to fry na siya. Nagpainit na din ako ng oil. Medyo madilim kasi makulimlim. Mainit na yung oil. Pwede na natin ilagay itong buchi. Hinaan ng apoy para maluto talaga siya ng bongga. Guys, nasunog yung buchi natin pero okay lang yan. Pwede pa yan makain. Binaliktad ko na. Hinanaan ko lang yung apoy. Ayan. Binaliktad ko na. Sayang. Konti lang kasi yung oil nilagay ko para ano naman, hindi masyadong oily. So, ayan. So, yun guys, ito na po yung buchi natin. Medyo nasunog lang pero okay lang. Yung sesame lang naman masunog. Pero masarap daw, sabi ni Love. Sabi ng aking love, masarap daw. Natikman niya na yung isa. Masarap, be! Ha? Sarap pala yan eh. O, sige na. Merienda na tayo. So, ayan guys. Merienda time. At dito lang muna magtatapos yung video natin, no? Dito lang muna magtatapos yung video namin. I-close muna namin tong vlog for today. Mabigat ba? Ah. So, bye! Thank you for watching. Bye, love! Bye!